Uh, good day. Um, uh, nandito ulit tayo mga idol, nag uh, vlog mga idol. Mga ilang araw tayo hindi nakapag-vlog, halos isang buwan mga idol. At uh, unang-una nga, nga pala mga idol, pinasasalamatan natin po yung mga solid supporter po natin at saka laging tumatangkilik sa mga video po natin at saka sa live po natin guys. Uh, sa laging paangat ko mga idol, nagpapasalamat tayo na marami tayong natutulungan, marami tayong napapaangat mga idol. Ang uh, ngayon ang mai-share ko naman mga idol, uh, kung papaano dumiskarte dito sa live na tayo po ay umangat po mga idol. Kasi aminin man natin mga idol, sa totoo naman talaga mga idol, real talk lang po mga idol. Uh, yung sinasabi nila na mag-focus kayo ng content, oo tama po yun, sang-ayon po tayo dun. Kaya ang, ang mapapayo po natin na bago po talaga tayo pumunta sa mga live at saka bago po tayo pumunta sa sub for sub mga idol, uh, sa mga kadalasan natin na napanonood ng mga vlogger mga idol, ang sabi nila na yung sub for sub at saka uh, nakikipag-engage tayo mga idol, nag-watch to watch mga idol, hindi daw uh, hindi daw siya organic. Ba't hindi nila nasabi na organic na doon tayo nagsimula mga idol sa uh, sa sub for sub at saka watch, uh, watch to watch, uh, doon po tayo nagsimula mga idol. Sa awa naman ng Diyos, sa ngayon mga idol, nandito na tayo mga idol, sumasahod na tayo as a baguhan kasi uh, hindi tayo swinerte sa ano sa F B. Pinag-aralan po natin dito kung paano tayo dito kumita mga idol. Uh, sabi nila hindi daw epekto, pero para sa akin epektibo naman mga idol. Kaya sabi ko nga naman sa mga baguhan dyan, wag po kayo, para sa akin, wag po kayo magpapalito at saka wag po kayo, uh, wag mabrainwash po yung mga sinasabi nila na hindi po epektibo yan. Okay lang po yan. Sa totoo naman talaga, aminin po natin mga idol, nagdaan din po yan sila. Sabi nga naman, uh, turuan po natin ng isakto yung mga kapwa content creator na makasahod ng isaktong sahod mga idol. Kasi kung tutusin naman talaga mga idol, kung gagawa ka lang ng content katapos hindi ka pupunta sa mga live, hindi ka pupunta sa watch to watch, sinong manonood sa'yo kasi as a baguhan? Kasi ang kagandahan doon na pumupunta tayo sa mga live at saka watch to watch, may nakakakilala tayo, nakakamit tayo ng ma ma magagaling na kapwa content creator na basta ang puhunan lang po natin is stay humble po at saka magpakabait po tayo mga idol. At saka um, uh, ang point doon, pag uh, na pumupunta tayo at napapansin tayo na may mga, ay, mabait yung content creator, marami po sa atin nag-a-advise po mga idol. Kaya yun po ang uh, inaano po natin. Huwag kayong maniniwala mga idol na nasasabi nila na yung boosting daw sub for sub at saka yung watch to watch hindi uh, hindi organic. Huwag po mga idol, kasi tayong mga baguhan, um, uh, kaya ito itong vlog na to isinishare ko to sa mga baguhan mga idol na uh, para kayo ay mag-improve po mga idol, at hindi lang tayo ay sa kanila lagi manonood sa mga malalaking content creator na yan po ang sinasabi. Kasi once naman talaga, ako naman talaga mga idol, pag once uh, manood ako sa mga malaking content creator katapos sasabihin na uh, hindi hindi daw organic yung sub for sub at saka watch to watch, sa totoo naman talaga mga idol, kung ako as a baguhan, talagang hihinto talaga ako, manunod na lang ako sa kanila. Kasi sa totoo sa totoo naman talaga mga idol, kaya sabi ko nanonood na lang kasi doon pa lang panghihinaan ako ng loob. Uh, magkukontent nga tayo, sino naman ang manonood kasi wala sa, wala sa atin nagsasub. Kaya uh, ito ipapayo ko sa inyo na ito po talaga ang ginawa ko. Uh, ginawa ko to para uh, as uh, tayong mga baguhan, ma ano po tayo, ma-motivate po tayo mga idol. Kasi uh, to, sa totoo naman talaga, um, uh, to be honest, aminin ko, ako talaga nag, nag-umpisa ako sa sub for sub at saka uh, watch to watch mga idol, dun pa sa sa F B. Kasi sabi nga naman, pag hindi ka talaga marunong dito sa social media makasama, hindi ka talaga aangat mga idol. Kasi sabi ko na nga naman, kahit uh, as a content creator, kahit hindi nagko-content, basta nakita ka ang kabaitan, minsan na ano sila na kumbaga sa ano, nadadala sila sa panonood sa atin live. Uy, ang bait, ganun ganon mga idol, lalo na pa kaya kung sa mga kapwa content creator. Kaya ang it, itong uh, itong topic na ito mga idol, nalabas tuloy kasi inexplain po natin para kayo ay ganahan po kayo as a pareho sa atin mga baguhan. Kaya kung kayo ay mga baguhan dyan mga idol, um, hindi man tayo ganun kagalingan. Kung once na kayo ay may i- gusto i-P M sa akin, i-P M nyo lang ako sa messenger ko, Richard sa, uh, Richard Palacio Sarno. Uh, hanggat makakaya natin, sasagutin po natin guys. Uh, ako po ay nagpapama, ako po ay uh, ako po ay nag uh, umaano talaga na pinaninindigan ko talaga na yung sub for sub at saka in, uh, watch to watch, epektibo talaga. Kasi hindi po talaga ako sasahod, hindi po talaga ako mapupunta dito sa Y T kung hindi ko yan talaga ginawa. Kaya kayo mga uh, kaya tayong mga baguhan, yun po mga idol. At saka itong tips na to na uh, paano natin malaman sa uh, paano tayo umangat agad dito sa live. Ang uh, ang maipapayo ko lang naman dito sa live, kasi gawain ko pa naman to dun sa F B. Uh, kasi nung nag-ano ko sa F B, um, uh, hindi man tayo swinerte doon kasi hindi nag-ano yung account natin, pero marami tayo doon natulungan. Uh, lumipat tayo dito sa sa ano sa Y T. Uh, kung ano kung ano tayo magpaangat sa sa F B, tapos kung ano tayo magpa, mag-promote doon, uh, ganun din ang ginawa ko. Naging epektibo naman dito sa Y T, dami naman ang natulungan ko.
Uh, uh, hindi naman sabihin na dami, kumbaga sa ano, marami tayong ikakakilala at saka nabibigyan ng tips. Kaya ang mapapayo ko dito sa mga sa sa atin mga baguhan, kahit naman uh, hindi man sabihin na baguhan, kung matagal na dito sa ano, dapat din may diskarte din dito sa sa pag uh, sa mga live. Kung gusto mo talaga dumami yung sub mo at saka dumami yung kaibigan mo at saka makakuha tayo ng mga solid solid supporter talaga, um, ang maipapayo ko lang naman para sa akin, uh, once na pumupunta tayo sa mga live, uh, ang unang-una unang-una mag-upload tayo ng uh, content. Tapos yung content natin, siyempre, uh, siyempre baguhan pa lang tayo, kung ano ang talent mo na medyo kakaiba or uh, like for example, pag uh, pag uh, aayos ng motor or uh, dito sa pag-vlog, yung mga may mahalagang uh, mahalagang makukuha sila kasi as uh, ano, kahit hindi nagko-content, i-watch itong video natin. Kaya yun po. Tapos ang, ang may ano ko lang na once na naka-upload na tayo, kasi pupunta tayo sa mga live, matik po yan, pag pumunta tayo sa live, hindi tayo dyan malulugi mga idol, kasi uh, dadaan talaga tayo na naman dyan sa watch to watch at saka sub to uh, sub, uh, sub for sub mga idol. Kaya kayo, uh, sasabi ko na totoo talaga tong uh, ano ko, kasi real talk lang naman talaga mga idol, kasi buti na lang na nandito tayo na uh, inanuhan po natin yan na sub for sub at saka ano. Tapos uh, ano po, uh, ang maipapayo ko naman dito sa pag ano ng live na uh, 'di ba naka-upload na tayo, tapos ang magandang gawin po natin, uh, magmasid muna tayo sa sa live. Uh, hangga't nagmamasid po tayo mga idol, uh, i-shout out po natin ang host, uh, shout out po natin, hello, hi, uh, ano, kumbaga sa ano, uh, puriin po natin ng uh, halos uh, napakabuting puri. Tapos uh, anong kung ano man ang i-reply sa iyo, kung ano, uh, tanggapin po natin. Tapos uh, tingin-tingin tayo sa mga live, uh, sa live. Pag once na medyo uh, maganda yung live, unang-una sa lahat, uh, number one po dyan ang mga idol, ang may advice ko mga idol, dapat pagpasok natin sa live, uh, mga halos nagpaka-moderator sila mga idol, nagpaka-moderator sila. Kasi unang-una sa lahat, pagpasok mo pa lang dyan, pag nag-comment ka ng uh, mga bakas na hindi na ma- hindi makakalimutan mga idol, matik po dyan, makakasub sila sa'yo kasi sila ay may moderator. Pero pag uh, pumasok tayo sa mga walang moderator, tapos tayo ay walang moderator, ang mangyayari dyan, masasayang lang ang oras natin kasi hindi ka makakadikit, ay hindi sila makakasub, hindi rin sa'yo makakasub mga idol. Yun po ang, ang purpose doon. Katapos pag na Pag nakita mo nang na puro may moderator, pasukin mo yan. Tapos uh, pakiramdaman mo yung host kung masipag mag-shoutout, masipag magpakilala ng mga viewer, ah, yun, pasukin mo kasi may future ka dyan. Uh, makikilala ka dyan kasi, oy, shoutout kay uh, ganon, ganon, shoutout, uh, ganon pa, uh, iano po natin kay kilala to. Yun po, uh, ma mapapansin tayo dyan. Tapos ang pangalawa ko dyan na maititips dyan sa mga live, dapat uh, pag nandito na tayo sa live, uh, magmamasid muna tayo. Uh, siyempre nagko-comment-comment tayo na dapat ang ano lang natin dito, baon lang natin dito, stay humble lang po tapo tayo at saka ano lang po tayo. Dapat uh, malawak ang pag-unawa po natin at saka intindihin po natin minsan talaga ikakaengkwentro tayo sa mga comment na ano, pa, pakumbaba na lang tayo kasi wala naman mawawala. Uh, yun po, pag uh, nandito na tayo sa comment kasi nakikita na natin na may mga moderator, uh, alam ko na hindi masasayang yung oras natin. Uh, abang-abangan nyo kung sino ang nagko-comment, kung sino nagko-comment. Kasi lagi ko tong tinitips talaga sa pag nagla-live ako, nagpapangat tayo. Lagi ko tong tinitips sa inyo, uh, sa mga viewer ko na ganito ang gawin nyo. Kaya sabi ko, maski kaya gawin ko tong vlog. Ayun to po, ginawa, ginawa natin tong vlog. Tapos yun po, na nandun na tayo, nag-comment-comment na tayo. Tapos uh, tingnan-tingnan po natin kung gusto mo talaga lumago yung sub natin. Uh, tingnan mo kung sinong nagko-comment. Pag may nakikita ka doon na uh, dan sub, uh, ganto-ganto, dan sub, ganun, tapos maganda yung reply na uh, dan na rin sa'yo, pwede natin yan unahan, pwede natin yan isub kasi matik po yan, babalikan po tayo. Tapos pag uh, nandun, ang punto naman na nandun na tayo sa uh, isinab na po natin at saka didikit, ang maipapayo ko lang naman para sabihin na natin na maging organic itong uh, pagkikigsub for sub natin, uh, pag pumunta na tayo sa ano sa kanilang account, siyempre mag-watch po muna tayo, pakinggan po natin at mas anuhin po natin yung vlog talaga niya. Tapos doon po tayo mag-react, tapos mag-comment at uh, mag-sub mga idol. Yun po mga idol, maganda po yung maibibigay natin na tulong sa kapwa content creator. Yun po. At saka pag, uh, di ba, nandun na tayo, nandun na yun na point, uh, yun po. Tapos uh, kung mapupwede din, uh, pag nakita, ang uh, maganda rin, shout out, shout out din tayo sa mga bisita, hello, hi, para mapansin po tayo, uh, mapansin at uh, mabigyan tayo ng engagement din, uh, at madagdagan po mga idol. At saka doon po, uh, pangalawa naman natin, kumbaga sa para sa akin naman, sa pangalawa naman mga idol, kung tayo naman ay mag-i-engage mga idol, kasi uh, ang plano po natin na uh, umangat talaga dito sa Y T, Ang, ang maipapayo ko naman, uh, once na makipagdikitan tayo mga idol, kasi hindi lang naman uh, hangarin po natin maka, uh, makadami ng sub at saka ano, ang diskarte naman natin dito, uh, ang point talaga nito, ang purpose talaga nito, makasahod tayo. Ang kung gusto mo talaga mag-grow uh, yung channel po natin at saka mag uh, ano, pareho sa akin as a baguhan, pasalamat tayo as a baguhan, halos buwan-buwan tayo sumasahod. Malaking tulong po yun. Uh, ang maipapayo ko lang na like for example na uh, uh, nandun na tayo na uh, nag uh, mag-engage uh, na tayo, ang maipapayo ko lang, uh, i doon tayo mag-watch sa mga long form video kasi kahit nga yung mga baguhan, yung mga uh, mararami na din na ano, uh, nandun na sila, uh, yung nagwa-watch sila sa long form video. Wag po tayo, tayong mga baguhan mga idol, wag po natin ipakita na uh, doon tayo sa mga short video magbaba, uh, magwa-watch kasi ang balik din yan short video, paano angat yung ano natin. Dito pa lang mga idol, kumbaga sa ano, mag-watch ka sa ten minutes or pataas, ang balik nun maganda. Pero ang maipapayo ko lang sa atin mga kapwa content creator, once na tumulong po tayo, wag po tayo mag uh, maghangad ng kapalit mga idol. Kung uh, i-watch po natin, kung kagustuhan po natin i-engage sila, i-engage po natin, may balik man o wala, magpasalamat pa rin tayo, at least uh, nakatulong tayo. Yun po ang may ano ko kasi uh, pag nakita naman ng kapwa content creator na pag uh, unang-una sa lahat talaga, pag uh, once na makilala po tayo na uh, ito si ano, masipag talaga to, ganun ganun, kusa na lang sila magsasub at saka kusa na lang sila magwawatch sa'yo at susuportahan ka mga idol. At saka ang ano ko naman, um, ang maipapayo ko lang naman as a, pa, like for example baguhan, kahit naman hindi baguhan kasi may nangyayari talaga kahit hindi bago or sa mga baguhan na minsan uh, aminin man natin, may meron talaga nagsisinungaling na ano mga idol. Ang maipapayo ko lang naman, uh, wag po natin sirain ang tiwala ng tao. Uh, uh, always po tayo maging honest po mga idol. Like for example ako, like for example sabihin kita na, oy, sub na kita, gagawin ko talaga at saka gagawin ko yung uh, yung ano ko, uh, best ko na i-watch kita at saka bibigyan kita ng engagement. Kasi sabi nga naman nila na hindi daw epektibo yung watch to watch at sub for sub. But uh, uh, yung ano po natin, yung click, uh, yung uh, yung engagement natin hindi naman bumababa kasi basta is, uh, tama tamang engagement mga idol. Pero itong uh, diskarte ko po mga idol, uh, yung diskarte ko sa sa Facebook, uh, kasi yung pending ko doon na sahod three hundred seventy-six dollars hindi ko man nakuha, kaya yun nag-focus tayo sa YouTube, uh, sa YouTube. Sabi nga naman Tinadhana ako, uh, pinagtagpo ako dun sa Facebook, pero hindi tinadhana, nandito pa lang tadhana ko. <laughs> Yun po mga idol, yun, yun lang ang maipapayo ko sa inyo guys ha. Uh, kung may mga katanungan kayo about sa dito sa sub for sub or watch to watch, uh, tayong mga baguhan, uh, i-P M nyo lang ako kasi willing naman ako tumulong kasi uh, pero sab-, sabi nga naman, uh, hindi naman nyo masabi na itong uh, blinablog ko hindi totoo kasi kung tutusin naman talaga sumasahod tayo. O ta aminin man natin. Kaya ang maipapayo ko lang, kung monetize naman tayo, um, mag-upload po tayo ng uh, may makabuluhang uh, vlog mga idol, at saka yung may may makukuhang aral, may makukuhang aral. O kaya kasi aminin man natin, to be honest mga idol, hindi man tayo as uh, artista, hindi man tayo ngayon uh, sikat na na content creator, uh, kaya ang mapapayo ko lang mga idol na uh, samahan po natin ng sub for sub at watch to watch, kasi once na hindi po natin yan samahan tayong mga baguhan, naku po, abutan ka talaga ng taon-taon. Sabi nga naman, lahat ng uh, dito na ano, dapat may diskarte po tayo mga idol, kasi kung tutuusin naman talaga mga idol, uh, kung aasa ka lang sa pag uh, pag-vlog na maggagawa ka gagawa ka ng content, sino magwa-watch? Kasi hindi ka naman makikipag-engage, uh, sinong mag-i-engage sa'yo? Di wala, abutan ka talaga ng siyam-siyam bago ka mapansin. Pero ako, gusto ko mapansin, uh, gusto ko ako dito mapansin sa Y T, at saka ano, ako nagpapapansin, nagwa-watch ako, pumupunta ako sa mga content creator, iniwa-watch ko sila, at saka lahat ginagawa ko para ay ma mapansin yung account ko. Yun po, epektibo naman po mga idol. Kasi uh, ang akin lang naman, hindi naman tayo kumukontra kasi uh, sa aminin man natin mga idol, pinagdaanan din nila yan. Pinagdaanan nila yan kung paano tayo, pa, paano sila naging sikat. Sabi nga naman, ba't hindi po natin i-share yung pinagdaanan natin sa una hanggat sumikat po tayo? Maski sikat na tayo, sasabihin na natin uh, yung uh, what, uh, sub for sub, uh, uh, watch to watch, hin- hindi organic. Wag naman po mga idol kasi kawawa yung mga baguhan. Kasi as uh, nag-umpisa pa lang, hindi pa po natin natutuklasan yung talagang talent po natin. Pero once na nandito na tayo sa pag-vlog, araw-araw na natin ginagawa, yun po, natututunan na lang natin. Aha, ganun pala, ganun, ganun. Doon na, makakapag-focus na tayo mag-vlog. Yun po ang, uh, itong vlog na to, yun lang po ang, uh, ang gusto kong maipaabot sa, sa atin mga baguhan kapwa content creator. Kaya uh, kung gusto mo uh, magsaya sa, kung gusto mo sumaya dito sa pag-vlog, pasok ka lang sa live ko, uh, seven P M, seven P M sa Pilipinas, Hanggang ten P M sa, sa gabi. Yun po ang live natin mga idol. Welcome kayong lahat. Uh, welcome. Uh, kumbaga sa ano, sasabihin nyo na wala talaga tayong pinipili. Yun po, kung sabi nga naman, kung nagustuhan mo itong vlog, uh, nagpapasalamat ako at saka uh, kung mapupwede, pwede mo ako isab at uh, babalikan naman kita kasi doon po tayo aangat mga idol, kasi walang ibang magtutulungan kung hindi tayo-tayo lang mga idol. Kaya yun po mga idol, uh, maraming maraming salamat dyan. Shout out sa mga solid supporter natin at saka sa mga generous ang puso dyan mga idol. Thank you, thank you so much. Uh, sana nagustuhan nyo itong vlog. Uh, itong vlog mga idol, uh, sa totoo naman talaga mga idol, hindi ko man masabi na magaling ako or ano, uh, base lang sa aking natutunan at paano tayo umabot sa ganitong punto na na monetize tayo as uh, kasi maraming kwento, uh, kung susubaybayan nyo sa mga vlog ko mga idol, nandyan yung mga kwento ko na ano, uh, sa ano, uh, na-monetize tayo dito ng isa't kalahating buwan, nakuha natin yung uh, uh, nakuha ko yung sub sa sobra isang buwan, nakuha natin ang one thousand sub. Uh, tapos na-monetize tayo ng isa't kalahating buwan, uh, nakuha natin four thousand watch hour. Tapos na-monetize tayo ng isang buwan, ay na nagkamali, nag uh, <laughs> nagsahod tayo ng isang isang buwan, sumahod tayo. Kumbaga blessing talaga mga idol. Kumbaga sa ano, uh, nagsunod-sunod talaga. Sabi nga naman, basta marunong ka lang makisama, stay humble ka lang, marunong ka umunawa, malawak ang pag-unawa mo, pagpapalain ka talaga ni God. Sabi nga naman, hindi man uh, <laughs> hindi man as uh, kapugian natin kasi hindi naman tayo artista, matutumbasan natin naman ng kapugian sa ating puso mga idol. Ah, sana shout out nga pala, thank you, thank you so much. Ah, hindi na natin to habaan kasi pwede naman tayo mag-vlog uli mga idol. Kaya shout out, shout out, maraming maraming salamat. Sana nagustuhan niyo itong vlog. Kung may uh, kulang kayo sa, kung may mga tanong kayo sa mga diskarte sa mga live, sabihin nyo lang kung paano umangat, paano dumami yung sub, paano yung ano, uh, i-P M nyo lang ako at uh, babalik, uh, i-re-reply ko kayo. Tuturuan ko kayo ng mga malulupit na diskarte dito sa pag-ano. Kasi tutusin naman talaga, bago lang ako dito sa ano. Pero ginamitan po natin ang diskarte. Kasi sabi nga naman, kung matalino man tayo or uh, magaling man tayo, kung wala, walang diskarte, wala pa rin, sayang pa rin mga idol. Pero kung sabihin nga naman, kahit hindi naman tayo matalino, kahit hindi naman tayo ma, mata, uh, ma, dis, ma uh, ano, uh, kasi sabi nga naman, sayang naman ang, uh, ang talino, sipag at saka ano, kung wala naman diskarte. Pero pag pinagsama mo yung diskarte, sipag at talino, nako po, uh, talagang magiging famous tayo <laughs> mga idol. Pero ako naman, uh, sa ngayon, uh, happy naman ako kasi uh, dito ko na tutunan talaga na uh, lumawak pang ano, pag-unawa natin at saka Nakakuha pa tayo ng mga maraming kaibigan dito mga idol. Kaya nagpapasalamat ako sa laging nagsusupport sa itong vlog na to. Ah, hindi man ah, as ah, ano at uh, sinabi ko lang ang katotohanan po mga idol. Kasi kung ano ang pinagdaanan po natin, isinishare po natin at saka para rin sila matuto mga idol. Kasi pag sinabi ko talaga na ano, wag po natin i-brainwash po yung mga baguhan na ah, hindi epektibo yung sub for sub at saka ano, wag naman po mga idol kasi kawawa naman po yung mga kapwa content creator. Kasi isipin nila, anong gagawin ko na nito ngayon? Kasi pag once talaga na, um, marami ko talaga napapansin sa mga ah, ilang years na sila, ah, ilang years hindi na nag-upload kasi nag-upload na lang sila ng upload. Sinong papansin sa kanila kasi wala naman sila engagement. Ah, ako sa totoo naman talaga, di baguhan, di papansin ako ng papansin. Yan tuloy napansin tayo mga idol. Ah, nakasahod tayo mga idol. Kaya maraming salamat, sana nagustuhan niyo itong vlog. Maraming salamat. Ako nga pala si ah, hindi pala ako nakapagpakilala mga idol. Ah, dito na lang sa last. Ako nga pala si Richard P. Uh, P. Sarno, hindi Gomez ha, hindi <laughs> Gutierrez mga idol. Thank you, thank you so much. Ah, maraming maraming salamat. See you, see you next vlog. Ah, ah, sabi nga naman, ah, kumbaga sa ano, ah, hindi man to kagandahan na vlog pero sa diskarte naman, ah, dito tayo babawi. Kaya bye-bye mga idol. Thank you, thank you so much.